Mga idol, naglilimlim ng ating white choco. Ah, white chocolate yan mga idol. Across din sa McLean. Ayan mga lods, may bago kayong aabangan. Update ko kayo pag nagpirat na. Ah, update ko na lang kayo pag nagpirat na yan. Magandang klaseng manok yan mga lods. Magandang klaseng inahin. Ito yung mga itsura niya, no? Off color na naman ang ating aalagaan mga idol. Magpapasisiw tayo ng off color. Yan, naglilimlim na siya. Update ko na lang kayo pag nagpirat na ulit yan. Pag nag-guts na siya. Dito yan idol, ito yung kulungan ko. Yan. Nasa taas lang siya. Diyan siya nag-itlog. Yan, update ko kayo mga idol pag nagpirat na ulit. May bago kayong aabangan. Yan. Gandang klase na yan mga lods. Yan, sakto lang natin two minutes. Tapos abangan nyo yan. Tapos ng twenty-one days mga lods. Siguro mga May twelve pirat na to. Yan, abangan nyo mga idol. Update ko kayo.